Nangyari sa akin, guys, no? So actually, ito i-share ko sa inyo, guys. Actually, yung business ko, guys, is a flower shop. Pero ngayong taon na lang ito, guys, ngayong buwan lang ito, grabe yung pagkalugi ko, no, doon sa mga flowers na binenta ko. Kasi last year kasi, guys, nung nagbenta ako ng Valentine's Day, grabe, kinulang yung almost 150 pieces na mga bouquet ko, no? Kinulang talaga sa sobrang dami ng bumibili. Pero ngayon, ang ano ko, hindi ko sukat akalain na ganito yung mangyayari is almost 30% lang yung nabili, no, naibenta ko ngayong buwan na ito. Grabe yung pagkalugi ko, guys. Alam niyo naman kung magkano yung halaga ng yung ano, fresh flowers, no? So pero guys, kung isa kang negosyante, ito para to sa iyo, no? Wala kang dapat na atasan. Natural lang po 'yun. Sumugal ka kung gusto mo nang umangat sa buhay mo. Wala kang atasan. Ako, guys, ilang beses din ako, guys, na sumugal, ilang beses din ako nalugi. Pero hindi ako huminto. Naghahanap ako ng kahit iba't iba na yung pinasok ko na negosyo. Pero huwag kang umatras, huwag kang huminto. Kasi actually, kung hihinto ka, walang mangyayari sa'yo. So, na ano mo na yan eh, na umpisahan mo na yan eh. Huwag kang umatras. Ito, guys, tingnan mo yung mga binebenta ko, guys. Grabe yung binenta ko, guys. Tingnan mo yung video, guys. Grabe, ang dami-dami niyan, guys eh. Na, yung utak ko, ewan ko kung saan ko. Ibibigay ko ba ito o ibebenta? Hindi na ibebenta, guys eh. Isang araw lang kasi yung Mother's Day eh. Yung okasyon, isang araw lang po yan. Pero tingnan niyo yung mga video na video ko, guys. Ito, ano na lang, tinapon ko na lang, no? Eh, wala naman tayong mangyari eh. Ibibigay mo eh. Nakakahiya naman ito ibigay mo. Wala na, lanta na rin eh. Sa buong isang araw na pagdi-display mo, imposibleng hindi malalanta yung bulaklak mo kasi fresh flowers po yan eh, no? Tingnan niyo, guys, yung video ito. Pero isa lang yung masasabi ko, katulad din sa akin negosyante, kung ganito yung negosyo mo, huwag kang umatras, huwag kang matakot, kahit na nalugi ka ngayon, huwag kang huminto kasi actually, meron din panahon na para sa iyo, no? Grabe, guys, tingnan niyo yung nangyari sa video sa ano, sa mga bouquet ko. Ang dami, kinarga ko na lang dito sa tricycle tapos itinapon ko na lang, guys. Wala, lugi na eh, wala na rin mangyayari. At saka yung mga ginamit mong mga wrapper, mahirap na rin ibalik mo yung sa susunod eh kasi wala na, gusot-gusot na, no? So pero sa akin, katulad sa akin na isang negosyante, isa lang masasabi ko, huwag kang sumuko. Tayong mga negosyante, hindi tayo basta-basta susuko. Kasi kapag aatras tayo, sa susunod eh, hindi tayo makakabawi, no? So ganun lang po yun, guys, ganun lang po yun. So ito yung mga video natin, guys, tingnan niyo yung video natin. Grabe talaga, grabe talaga. So maraming salamat, guys.